My name is Bob.
Papakilala ko isa-isa.
Ay, Adrian.
Ako, si ano, ano lang, ano, kalimutan.
Cab Music!
PLC No Music.
Mr. Music ka, di ba?
Ay, ano, Mr. Hayes pala.
My name is Inato Jam, TLC Edward, ang pinakamayaman sa lahat ng Pilipinas.
Hacker!
Pinakamagaling naman sa ako.
<laughs>
Okay, dito yun.
Oy!
Hacker! Cab Edward Hacker!
Wala. Ito po pinapakita ng...
Cab Edward Hacker!
Ah, ayoko na.
Show, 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 show. Show, show, show.
Show me sa moto dyan, baby.
Hindi, sa'yo yan eh.
Napapatunayan po na magaling ang isang TLC.
Ang dami naman ito mapasok na.
Hindi na tumulong si Makmak.
Ang pilot po niya na eh,
Rob Alvin, ano? PLC Alvin.
TLC Alvin. Ah, smile po.
Cat dog!
Hindi
Tingin pa.
Cat dog.
nasasaktan ah.
Tingin ka dito.
Oo.
Kaya nga ginawa lalaki.
Paloadan daw si Papa.
Mastermind.
Naka-broadcast to sa YouTube mamaya. Kaya tumingin ka, Papa.
Yang, ginawa lalaki. Pero, ayun yung lalaki.
Na mastermind yan.
Papaload muna kami ng All Text 20.
Eh, si Alpha Friendzone.
Si Pio. Yan si Pio.